Namili ako ng pang-ulam namin para sa isang kinsenas at nagbabad na rin ako ng liempo at ng bangus at kinahaponan naman naglinis kami ng mga bata dito sa bahay. Kauuwi ko nga lang galing sa palengke at aayusin ko na nga itong mga pinamili ko, pero bago yan kumuha muna ako ng mga paglalagyan ko nito para mamaya ilagay na lang ako ng lagay sa mga lagayan pagkatapos kong malinisan. Dapat nga nung Sabado pa talaga ako mamamalengke, kaso nga lang hindi ako nagising ng maaga at yung palengke pa naman dito sa may Area 1 tuwing umaga lang. Mas masarap kasi talaga pagka meron ka mga stock na pagkain sa ref at hindi mo na kailangan pang mamalengke araw-araw. Mas convenient kasi yung ganito sa akin dahil isang paguran na lang ako sa pagpunta sa palengke. Danas ko rin kasi dati yung araw-araw na pamamalengke nung panahon na wala pa kaming ref. Kumuha nga lang pala ako ng kaunti doon sa karne ng baboy at yung natira nga nung nakaraan isinama ko na rito para sa gigilingin. Gamit ko nga rito sa paggiling ng karne itong Deerma Meat Grinder. Matagal ko na nga rin tong gamit at kada talaga mamamalengke ako, eh gamit na gamit ko yan kasi ayan na talaga yung pinanggigiling ko at hindi na ako bumibili ng giling na. Sa isa't kalahating kilong kasim nga hinati ko yun sa dalawa, tapos bumili din ako ng 4 na pirasong hiwa ng liempo. Plano ko nga dito iihawin ko dahil nung nakaraan niluto ko siya sa air fryer, mas masarap pa rin talaga pagka inihaw sa uling. Bukod nga dyan, bumili din ako ng manok na higit 1 kilo pero hindi nga ito isang buo at puro thigh parts nga ito. Nagdagdag lang ako dito ng 2 pirasong pakpak dahil isa nga yun sa mga favorite part ko. Hinati ko lang din to sa dalawang ulam dahil ito nga ay pang-ulam na namin sa dalawang araw. Dahil mahilig nga kami sa sinabawan, paniguradong tinola na naman yung pagkakaluto niyan. Bumili nga rin ako ng mga isda at hindi talaga nawawala sa amin tong boneless na bangos na binababad ko sa suka. Medyo mura nga yung pagkakabili ko sa pusit at 200 pesos nga lang lahat ng to dahil 100 bawat tumpok. Kung lagi kayo nakakapanood ng pagre-restocking ko, mahilig talaga ako bumili ng mga tumpok-tumpok. Hindi na rin masama dahil marami-rami na ito sa halagang 200 pesos. Etong ang galunggong, nabili ko to ng 100 pesos isang tumpok at 6 na piraso na siya. Bumili rin ako ng hasa-hasa at 6 na piraso nga rin to kada tumpok. Gustong gusto ko rin kasi talaga yung mga ganitong isda, lalo na prinito. Tapos yung sausawan mo, toyo at kalamansi na may sili. Or di kaya suka na may bawang tapos sili, napakasarap. Yung budget ko nga para sa pang-ulam namin sa loob ng isang kinsenas, ang nagastos ko lahat dito is nasa 2,300 pesos. Pero bukod nga dito sa mga karne at isda, bumili din ako ng frozen food kasama na nga rin to dun sa budget ko na 2,300. Medyo mura din talaga sa may Area 1 kaya dati kahit nasa 2,000 lang yung budget ko sa pang-ulam namin para sa isang kinsenas, inapagkakasya ko. Pero syempre mas mura pa rin dati kasi sa 2,000 may kasama na yung gulay. Ito puro karne at isda lang tapos kasama na yung frozen food. Grabe naman kasi talaga ang inflation ngayon, talagang tumaas ng sobra. Binabad ko na nga sa barbecue marination yung liempo, tapos eto namang bangus, eh magkakanaw lang ako dito ng suka, lalagyan ko siya ng bawang, asin at paminta at konting asukal para maibalance lang yung alat at asim.
Kinahapunan naman, sabi ko sa mga bata, eh tulungan nila ako maglinis ng bahay, total linggo naman at walang pasok. Meron din kasi nagre-request na hindi ko daw na isasama sa mini vlogs ko yung mga bata kasi bihira ko na silang isama, hindi tulad dati. May times talaga na naglilinis kaming tatlo, pero ngayon nga bihira ko ng mga videohan dahil nahihiya sila. Pero lately nga parang enjoy na enjoy na rin sila pagka naisasama ko. Hayaan nyo, sa susunod, videohan ko na yung paglilinis namin tatlo dito sa bahay pag nagge-general cleaning. Pinagpunas ko nga lang sila dito, tapos maya-maya si Sena ay pinagsalansan ko na nito mga hinugasan niya. Gusto ko kasi habang bata pa sila ay marunong na sila sa mga gawaing bahay. Pagkatapos ay nagpunas-punas lang kami dito ng kaunti ni Gia. At yun lang muna mga Marcel Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.